Hello, hello, Taurus Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for December fifteen hanggang twenty-one. So mga Taurus, let's begin. Inhale and exhale. Spirit Guide, Holy Spirit, give us the message para sa mga Taurus today. At the center, you have the Two of Wands. Beautiful. In the area of what you need to focus on, the Six of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Ten of Wands. Ooh, interesting. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong the Five of uh, Swords. In the area of your near future, you have the Page of Wands. In the area of your challenge for the week, meron po kayong the King of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Hanged Man. Beautiful, beautiful, beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong the Nine of Wands. At ang outcome nyo po for the week, you have, eto po yun, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you, thank you po muna mga Taurus sa inyong donation, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung only way to support me sa tuwing meron tayong libreng reading for Taurus dito sa ating channel. Thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. You can also like and comment dito sa ating comment section to support me. Okay po? Salamat po. So at the background of your energy, you have the King of Swords. Meron kang dalawang kings here. Parang naririnig ko, kailangan talaga ng additional tapang this week, Taurus. Okay? Especially, parang meron ka na daw dapat pagdesisyonan na isang bagay and kailangan daw to ng matapang mong aksyon, matapang na plano, at uh, konkretong mga hakbang. I don't know why. Meron ka bang pinagpapaliban, uh, Taurus, na isang action or isang decision na para bagang na-stall na or parang humaba na ng humaba, kaya parang yung problema ay medyo tumagal? Kaya ngayon sabi na yung spirit guides, face the issue, face the problem with um, concrete action. Um, nakita ko rito, tignan mo daw sa malawak na pangunawa mo yung sitwasyon para mahanap mo yung kaukulang hakbang na kailangan nito. Uh, some of you ay pinapayuhan din po na magsalita na, no? Uh, makipag-ugnayan na, makipag-usap na, so that you will get the right answer that you need. Okay? Partneran natin to ng card of the week. You have inspiration. Inspiration is everywhere. Capture your ideas. Kaya ngayon, kung nahihirapan ka kung ano ba yung dapat na kilos, ano ba yung dapat kong hakbang na gagawin? Sabi dito, panahon para mag-strategize, no? Makipag-usap, makipagkwentuhan ka with the people that you trust para makita mo, matimbang mo kung ano ba yung dapat gawin forward. Okay? Napakahalaga nito in your background.
At the center, meron po kayong the Two of Wands. Si Two of Wands, kitang-kita ko rito yung pag-aalinlangan mo, Taurus, na gawin yung isang bagay or mamili tungkol sa dalawang magkaibang landas na balak mong tahakin or balak mong pilit, piliin. And ngayon, sabi na yung spirit guides, nasa kamay mo ang mundo. Tingnan mo, hawak-hawak nyo. Ibig sabihin, anything is possible. Bakit mo daw kinukulong ang sarili mo sa mga what if? Paano kung? Paano kung gantong mangyari? Paano kung magkamali ako? Paano kung maligwak ako? No? Um, kayang-kaya mo daw abutin yung, yung pwede mong abutin. It's just that may takot sa'yo. Kaya kailangan daw harapin itong mga um, move na gagawin mo. Ano? Some of you ay inaasahan na mag-risk sa isang bagay. Either you're gonna travel or may balak kang puntahan, balak mo ba mag-expand or mag-explore somewhere else? And dito nag-uugat yung kaya ko na ba? Okay na ba? Um, is this the right timing? Para nakita ko rito, naghahanap ka ng tamang timing or tinatansya mo pa kung okay na ba o kung ready na ba. So ngayon, ang sabi na yung spirit guides, may taong tutulong sa'yo. Kitang-kita ko rito, a, a person na talagang nakakaunawa sa pinagdadaanan mo at maaring maging gabay mo sa landas na ito. It's time na for you, Taurus, to get out of your comfort zone at harapin ng may tamang aksyon itong planong ito. Okay? Uh, i-clarify natin to with a Two of Wands. Holy Spirit, Spirit Guides, pa-clarify naman po ng Two of Wands. So Taurus, since ito po ay bagong weekly reading, ano yung mga nais mong mag-multiply sa buhay mo? For example, um, I wish na yung negosyo ko dumoble ang kita. I wish na makuha ko na yung job na yon para dumoble na yung ipon ko, no? Ilapag mo yan sa baba. Ano yung mga gusto mong mag-multiply, lumago, dumami sa buhay mo? It will come true. Two of Wands. The Hanged Man. Yes, kailangan daw talaga to pag-isipan na at maghanap na ng tamang solusyon, tamang paraan para mabali na yung stagnancy o yung pagiging stuck mo sa isang bagay. Dalawang beses lumabas si Hanged Man. Um, nakita ko rito you need to surrender perfectionism or you need to surrender to the point na lagi ka na lang nagkakasya sa maliit mong ginagalawan na ayaw mong kumilos because you're afraid to fail. You're afraid na baka masaktan ka or you're afraid na baka mauwi sa lahat. Paano daw, paano mo daw malalaman kung hindi mo susubukan, no? Ngayon, Um, sabi na yung spirit guides, there are a lot of ways. Parang naririnig ko minsan gumagawa ka na lang ng excuse not to do something because may balakid, may harang, may gantong kailangan, maraming papeles na kailangan, maraming kailangang ayusin. You need to open your eyes and open your horizon. Marami ka pang pwedeng gawin para makawala ka sa stuck energy na to. At narinig ko dito, panahon na para maupo. Maupo ka muna, Taurus, magplano. Okay? Simulan mo sa tamang pagpagplano, seryosong plano, okay? And talk to other people, makipag-communicate ka para matimbang mo kung sapat na ba yung mapaplano mo bilang hakbang, bilang hakbang for the future. Okay? But most definitely, meron kang kakayanan na makawala sa stuck energy na ito. Okay? In the area of what you need to focus, your success. Okay? Kung ano ang makukuha mo kapag humakbang ka. Example, pangarap mong um, makabili ng bagong bahay. bahay. So ano yung mga kailangan mong gawin para maabot ito, tong tagumpay na ito? Example, pangarap mong um, masend sa college si Bunso pero ngayon wala kang money. So, ito yung lakas ng loob, ito yung mapaghuhugutan mo para kumawala ka sa comfort zone at sumugal sa buhay. Mag-try ng mga bagong bagay na magpapawala lahat ng alalahanin mo at lahat ng stagnancy sa life mo this time. Think about your goal, Taurus. Sige, mag-usap tayo today habang pinapanood mo tong reading natin. Isulat mo sa baba kung ano yung goal, ano yung finish line na gusto mong maabot na magiging inspirasyon mo para tumulay ka doon. Kung naririnig mo tong mga asong tumatahol, this is like your spirit guides are barking at you na parang, "Huy, Taurus, ito yung pangarap mo, ito yung goal mo, anong balak natin para abutin to?" So you need to really push yourself hanggang ma-reach mo yung finish line, ma-reach mo yung goal. Maraming mga tao sa paligid mo ang fifty-fifty. Maaring suportahan ka, maaring i-bash ka. Pero ang importante, ikaw. Ano ang gusto mo, patuloy doon. Okay? I-clarify natin to. Holy Spirit, Spirit Guides, pa-clarify po ng Six of Wands para sa mahal nating Taurus. So siya nga pala, Taurus, taga saan ka? Kamusta po kayo? Saan po kayo nanonood ng ating reading? How are you today? The Six of Wands. The Tower card. Yes, things needs to change para matumbok na yung future na gusto mo or yung goal na gusto mong abutin. Maaring some of you ay masyado ka nag-focus sa pressure mula sa mga friends, pressure from the family, pressure na uh, dapat maabot agad because mataas ang expectation sa'yo, di ba? So ngayon, kailangan daw basagin mo yung mga maling paniniwala mo para makahanap ka ng tamang paraan para masagot itong goal na ito. Example, Uh, may pressure ka na makapuntang Canada to be a nurse. And then sobrang sakit sa balikat nito. So, para hindi ka ganun mahirapan, kailangan may baguhin ka sa life mo. Kailangan tanggapin mo yung mga changes na required para sa'yo so that maging magaan yung pagpunta mo sa Canada at hindi ka ganun ma-stress sa mga gagawin mo dapat. Kaya ka nahihirapan eh kasi sa mga added pressure or sa mga added na etchebureche sa paligid. So, kailangan mo daw itapon sa gilid, tanggalin yung mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo. Okay? In the area of what you need, the Ten of Wands. Kailangan mo daw pagaanin ang mga daladalahin mo. Hindi mo daw kailangan lahat yan ay pasanin. Taurus, okay? Narinig ko marami kang responsibility na kailangan mo na ibaba. Some of them ang nakakaharang sa goal mo. Some of them ay umuubos sa iyong oras na marirealize mo this week na pwede mo naman palang ipasa sa kapatid, ipasa sa anak, ipasa sa magulang, ipasa sa ka- katrabaho, yung mga responsibility na yan. Make sure na yung iyong mga pasanin ay iyo talaga. Okay? Nakita ko rito na for some of you, heavy load ay matatapos na. Meron ka daw pinapasan na, na pa-ending na. So make sure na ikaw ay ready ka to really push until the end. Okay? Ten of Wands being clarified by the Nine of Swords. Yes, marami ka ng alalahanin dulot ng mga pasanin na ito. I don't know why. Breadwinner ka ba, Taurus? Or single mother? Or um, ikaw yung main sole provider ng, pa- ng pamilya, no? O kaya sa trabaho, ikaw lagi yung may uh, responsibilidad sa maraming ganap, no? Sa panahon na daw to para ibaba mo na yung ibang pasanin para mag-lessen lahat ng mga alalahanin mo. Sobra-sobra na daw, Taurus, yung mga problema, stress, pangamba, um, overthinking, overanalyzing, to the point na hindi mo na kaya. Some of you hindi na makatulog. Uh, sirang-sira na yung uh, schedule kada araw dahil nga sa mga responsibility na ito. And wala ka ng time to relax and have fun. Ngayon, kailangan mo makahinga. May mga bagay ka talagang dapat nang bitawan para ito'y malusaw. Okay? Importante to. You need this this week. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong the Five of Swords. Um, sabi na yung spirit guides, kailangan mo daw um, pulutin muli ang sarili mo. Because nakita ko rito nang galing ka sa isang bagay na medyo mahirap. I don't know why. Maaring conflict with a friend, conflict sa trabaho, toxicity somewhere, and you want to start again. Parang sabi mo, Ayoko na dyan, puputulin ko na yan dyan, ayoko na, hindi na worth it yung makisama sa kanya, or hindi na worth it na pasin-, pasanin ko pa yan, or pagtiisan ko pa yan. And you are now actually thinking hard enough kung paano ka makakapagsimula ulit o kung paano ka makakagalaw ng walang toxicity na ito. Gusto mo nang magbago, gusto mo na mag-level up, and you're trying to find ways. And at some point, parang dead end, no? Parang, teka, wala akong maisip, teka, paano ba to? Ang sabi na yung spirit guides, magre- mag-relax ka daw muna. Doon ka daw makakahanap ng tamang action kapag malinaw ang isip mo eh. Sa ngayon kasi medyo, medyo magulo pa o medyo bothered ka pa at parang nahihirapan ka pang mag-isip ng tama. Kasi narinig ko dito, kapag na-meet mo tong person na to na makakatulong sa'yo, whether kaibigan mo to na baka sabihan mo ng sama ng loob mo, o magulang mo, o pinsan mo, no? Someone that will really understand you, doon liliwanag ang isip mo sa mga payo niya at doon mo makikita kung ano yung tamang action forward. Okay? With the Five of Swords, lagi mo daw isipin, Taurus, hindi worth it ang mga gulo. Hindi worth it ang pumatol sa mga away-away issue drama. Okay? Isipin mo yung sayo. Lagi mo daw piliing kunin yung mga bagay na kapaki-pakinabang at pagplanuhan na yung mga bagay forward. Okay? Ang Five of Swords, clarify natin. The Knight of Cups. Yes. Knight of Cups is all about your emotions, your feelings. Um, you feel like you're undervalued. Parang hindi ka masyadong pinapahalagahan and you're underappreciated, no? Kaya ngayon sabi mo, balak kong i-offer ang sarili ko sa mga bagay na makakaunawa sa akin. Yung bang win-win outcome, yung mag-e-effort ako and at the same time, babalik sa akin yung in-effort ko. You want someone to see your value. You want someone na hindi ka iisang tabi at papabayaan na lang at i-ignore. Gusto mo na pahalagahan ka rin tulad ng pagpapahalaga mo sa kanila o sa trabahong ito. Kaya ngayon talagang naghahanap ka ng isang pagkakataon, naghahanap ka ng isang idea or plan or journey kung saan lahat ng minimithi mong offer or value or pagpapahalaga ay nandoon. Kaya ngayon nahihirapan ka mamili. Am I gonna stay or am I gonna go? Mag-risk na ba ako this time o mananatili ako sa comfort zone ko? Yan yung mga pagtitimbang na kailangan mong isipin ng malinaw at kailangan mong maging direct, palaban, at maging active so that you will know the right thing to do. Okay?
In the area of your near future, antabayanan mo eleven days, eleven weeks, or eleven months. With the Page of Wands, sinasabi na yung spirit guides, may darating na bagong opportunity. Whether this is an opportunity of love, opportunity, baka may makadate ka kasi, pwede rin sa mga single Taurus dyan. Or opportunity ng bagong sideline, baka may mag-offer sa'yo, o may, ma- may makita kang bagong possibility na parang, uy, promising yun ah. Parang pwede ako dun ah. O kaya, uy, try nating magnegosyo today. Parang malaking kita to today ah. Mga ganyan. So, you're seeing a brand new opportunity na maaaring magpa-spark sa sigla mo. Maaaring magpa-spark sa buhay mo. Especially here, we have the um, inspiration card, di ba? Na magkakaroon ka ng sigla, kakaibang sigla na pwede pala itong pasukin mo moving forward. Especially, papasok tayo sa Christmas season. So parang magbubukas yung mga gathering, social events, meeting new people, meeting new clients, meeting acquaintances, at doon magbubukas yung mga pagkakataon para sa'yo. Okay? Good for you. I-try mo lang. Wag mong, wag mong harangan ang sarili mo sa mga comfort zone mo or playing safe mo. Try to explore, try to experiment, and discover. Okay? Importante yan sa'yo. The Page of Wands being clarified by the Four of Swords. Yes, surrender the control. I-surrender mo yung mga takot mo, yung mga inhibitions mo, mga pang, uh, pangamba mo na, ay, may darating, ay naku, ayoko niyan, maraming trabaho yan. Ay naku, maraming papeles na kailangan dyan, wag na lang, wag na lang. Ay, ayoko, masyadong malayo, ito na lang ako. Marami kang iniisip agad na alalahanin. Pero kung ikaw yung tipo ng tao today na isusurrender mo na lang kay God, sabi mo, God, pagod na ako. God, pagod na akong uh, isipin masyado yung lahat. Gagawin ko lang po ito, yayakapin ko, pero I will just relax and be okay with everything. Tulungan mo ako. No? May narinig ako, prayer answered daw ito eh. So parang dinasal mo to kay God, itong pagdating ng bagong bagay. So you need to be re- to be really excited at maging ano ka lang eh, yung yakapin mo lang, yakapin mo yung mga bagong bagay, maaaring ito yung magdulot ng kapanatagan sa buhay mo. Okay? Napakaganda nito. In the area of your challenge, meron po kayong making peace. Oh, in the midst of adversity lies the path to self-discovery. Sabi ko nga sa inyo, mag-discover ka. Profound, genuine, and risk. Panahon na daw to para sumubok ka ng mga bagay at doon mo makikita na parang, ay, kaya ko naman pala, bakit ako natakot nung una? Example, Um, balak mo mag-apply sa call center, pero takot ka sa Englishan. Takot ka sa mga English na interview. Pero nung sabi mo, sige na, gawin ko na to. I-surrender ko na yung takot ko. Yayakapin ko na, tatry ko na. Biglang boom, pagdating mo doon, ay, kaya ko palang umattend ng interview. Okay pala to. So, hindi mo kailangan matakot dahil kapag tinry mo yung mga bagay na kinakatakot mo, mararamdaman mo yung ginhawa kasi nakalagpas ka na. Okay? Another message, escapism. O, wag daw umiwas. Ano? Kung merong dapat harapin, harapin na. Especially here with the Two of Wands. Kailangan pagplanuhan, pag-usapan para makawala ka na sa stagnancy mo. Some of you daw, iwas ng iwas. Imbes na harapin, naghahanap ka ng excuse. Sabi ko nga sa inyo kanina, para umalis, para uh, mag-ignore, no? Sabi dito, sige, umalis ka para makapag-isip, para makahinga. Pero babalik ka dapat para harapin ito at mahanap mo na yung solusyon. Okay? In your challenge, the King of Pentacles. Kailangan daw, Taurus, etong kilos mo ay may practical na approach. Okay? Hindi pwedeng bara-bara lang. Hindi pwedeng gusto ko lang today, gawin na natin bukas. No. Kailangan sigurista ka today. Pinaghandaan yung pundasyon, pinaghandaan yung um, gagawin, no? Kung kailangan mo mag-training, mag-training. Kung kailangan mo mag-workshop, mag-workshop. Kung kailangan mong halimbawa magtanong-tanong, gawin mo to make sure na yung bubuuin mo, tama ang lago, tama ang paglaki, at tama ang aksyon. Hindi pwedeng um, sigaw lang ng damdamin ang iyong gagawin. You need to make a decision based on your um, based on your plan, no? Masinsinang plano. Kaya kailangan talaga dito madiskarte at sigurista. Huwag ka daw kikilos ng patalo to make sure na kung ano yung mga inaalagaan mo at vina-value mo ay hindi masayang. Okay? Clarify natin to. The, uh, the King of Pentacles. You have the Wheel of Fortune. Yes. Now is the right time for you to build your empire. Okay? Panahon na daw to para simulang itayo yung pundasyon ng mga bagay na gusto mong itayo. Wheel of Fortune is telling you things are gonna change in your fortune. At nakasalalay ang pagbabagong ito sa mga itatanim mo, sa gagawin mo na yan. For example, balak mong magtayo ng ukay-ukay sa isang posisyon sa bayan. So ngayon, kailangan talaga tiyakin mo, okay ba yung pwesto? May permit ka ba? Mabenta ba sa lugar na yon? Mga ganyan. So, kailangan talaga tinatanim mo na ng paunti-unti yung pundasyon ng iyong gagawin para sigurado ang pag-ikot ng fortune sa'yo. Okay? Huwag daw tong tulugan. Kailangan talaga dito yung active ka and meron kang practical na paraan. Ano ibig sabihin nun? Dapat doable, workable, attainable, at kaya mong simulan today. Kasi kung hindi mo kayang simulan today, baka hindi practical pa yung plano mo. Okay?
In your fortune, you have opening your spiritual source, finding sanctuary. Sabi dito, hanapin mo daw yung mga tao, lugar na magbibigay sa'yo ng um, spiritual power. Uh, halimbawa, simbahan, kapilya ninyo, o kaya social group, o kaya family members na talagang ramdam mo doon na kapag nandun ka, walang judgment, you feel comfortable, you feel at ease. Okay? Find those people or places na talaga namang komportable ka at ligtas ka. You feel safe. You feel safe. You feel at home. Okay? You also have navigating by the stars, follow your bliss. Sundin mo daw ang kaligayahan mo. Kahit madilim, kahit hindi ka sure, pero kung yun ang magbibigay sa'yo ng walang hanggang kaligayahan, go push. In your fortune, you have the Hanged Man. Nakita ko rito, makakahanap ka na ng konkretong solusyon. Here sa ating core energy, nag-iisip ka pa lang, naghahanda ka pa lang na kumawala sa mga stagnancy na ito. Pero heto ka, in your fortune area, binibigyan ka na ng basbas na, hoy, this week, makakahanap ka ng solusyon. Makakahanap ka ng idea. So, huwag kang mamroblema, huwag kang matakot, at uh, huwag kang mainip because the answers will come at marirealize mo na, ah, alam ko na gagawin ko. Ah, alam ko na yung solusyon. Yung strategy na sinabi ko sa inyo kanina, lalabas siya this time. So, congrats po. The Hanged Man, clarify natin. The Hanged Man is being clarified by the Three of Swords. Yes, maghihilom ka na, makakalagpas ka na sa painful experiences. Kung akala mo ay habang buhay ka dyan, kung akala mo ay wala ng solusyon, merong solusyon. At unti-unti ka na makakaalis dun sa pain, struggle, or heartbreak na naranasan mo. Kung yan, main, kung, kung yan man ay rejection or disappointments, your spirit guides are telling you na para bagang blessing in disguise yan. Kaya daw hindi binigay sa'yo dati at na, uh, nawala sa'yo to, ibig sabihin meron daw bagong darating. At yun daw ang dapat mo ma-realize. So open yourself to new things, to new possibility, because yun daw talaga yung para sa'yo. Okay? Congrats po sa inyo. I-claim mo to, no? Patapos na yung pain, sorrow, sacrifices, at papasok ka na sa era ng walang delay. Okay? Congrats po. I-claim mo to. Like, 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 claim, claim, claim. In the area of your divine messages, you have your hard work is paying off. Yung pinaghihirapan mo daw ay magkakaroon ng magandang bunga. Congrats po. Show the world the real you. Yes, ipakita mo daw yung sino ka talaga. At doon daw talaga magtutulay yung totoong tagumpay para sa'yo. Walang pagpapanggap, walang deception, walang illusion, just the real you. Enough daw yon para magtagumpay ka. Okay?
In your divine messages, meron po kayong the Nine of Wands. Huwag ka daw sumuko, especially sa pangarap mo, sa future mo, at saka sa mga bagay na pinagsusumikapan mo. Kung maaaring may mga bagay na pumalya, may mga bagay na, alam mo yon, nag-fail at hindi naganap for you, huwag kang sumuko. Mag-try ka pa ulit, sumubok ka pa ulit. Because the real failure will only happen kapag huminto ka. Okay? Ngayon, alam ng iyong spirit guides na pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na. Siguro nga pwede ka magbakasyon, uh, pahinga ka muna, and then babalik ka pa rin to fulfill your dream and tell yourself na may bala pa ako, may ilalabas pa ako, pwede pa ako para dito. Okay? Huwag mo sukuan, it's still gonna be yours soon. Hanapin mo yung mga inspirasyon mo para patuloy kang makalaban sa mga uh, journey na ito. Okay? Tumilapon, kunin natin the Six of Swords. Yes, para makalarga ka na daw, para daw mag-move forward ka, huwag mong sukuan. Yun lang daw yung tanging paraan para maka-advance ka sa life at makawala ka na doon sa pain, sorrow, and kinalugmukan mo before. Moving forward and not quitting is your ingredients this time. Okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have mice, discord among friends and family. Sabi ko nga sa inyo, baka may sigalot, problema, issue. Sabi na yung spirit guides, huwag kang mag-dwell sa issue. Mas pahalagahan mo yung importante. Okay? Kung pwede naman daw hindi i-big deal, huwag mo na daw i-big deal. You have star, guaranteed success. Wow, i-claim mo to. Guaranteed success is mine. I claim, I claim, I claim. Another message you have, Ram, a stubborn, aggressive person. Meron daw tao sa buhay mo, Taurus, ngayon na medyo agresibo, matigas ang ulo. Potongan mo yan o kaya pagsabihan mo. Pero kung talagang ayaw mong pumasok sa gulot away, hayaan mo na siya, dead man na lang. Another message of older woman, baka siya to, no? Uh, babae daw matigas ang ulo na medyo matanda na, baka co-worker, nanay, lola, um, pagpasensyahan mo na lang daw. Let go, let go. Okay? Ang outcome mo, Taurus, for December fifteen to twenty-one, the Strength card. Sabi na yung spirit guides, relax ka lang daw. Tingnan mo naman siya. Hawak-hawak niya sa bibig yung lion. So anong indikasyon yan sa buhay mo, Taurus? Kayang-kaya mong lagpasan, hawakan, solusyonan ang problema mo this week. Ang kailangan mo magpakatatag, magpakatibay, and then relax lang. Wala ka daw mapapala sa pagmamadali or pagkakaaligaga. Learn to remove the stress and worry, agam-agam sa puso. Gawin mo lang yung makakaya mo, everything will be fine. Hindi mo kailangan magpaka uh, magpakalunod sa pressure ng iba o sa utos ng iba. Nakita ko rito, you will move on your own pace. You will move on your own time. Hindi mo daw kailangan i-compare ang sarili mo sa success ng iba o sa journey ng iba. You are on your own journey. Nasa tamang oras ka, aligned na aligned ka sa higher self mo. So ngayon, mag-relax, magdahan-dahan, and love yourself ha. Marami sa inyo nag-negative self-talk na importante ikaw ang unang cheerleader ng sarili mo. Support yourself, love yourself, iangat mo ang sarili mo para magawa mo lahat ng dapat mong gawin, mapaamo mo ang problema, mapaamo mo ang goal mo, at makuha mo yung gusto mo sa kanya. Okay? The Strength card, clarify natin. The Two of Wands. Yes, ngayon sabi, ready ready ka na daw na kumawala sa comfort zone mo. Pero no pressure, uh, huwag magmamadali, daanan mo lang siya. Pero ngayon talaga namang nakita ko rito, meron kang gagawin na kakaiba at wala to sa playing safe area mo. Ready ka na talagang tumulay, kaya magpakatatag, magpakatibay, and maging matapang because this will be a brand new adventure para sa'yo. So congrats po mga Taurus. Ito po ang inyong December fifteen to twenty-one reading. Kung nakaresonate po kayo, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Taurus. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.